Magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa inyong paboritong programa kung saan ang tunay na kwento ng buhay at pag-asa ang ating pinapakinggan. Sa araw na ito, may isang liham na ipinadala sa atin mula sa isang tagapakinig na gusto lang ibahagi kung paano siya binago ng Panginoon. Pakinggan natin ang kanyang kwento. Magandang araw po sa iyo, Brother Raymart. Ako po si Mark, hindi ko tunay na pangalan, pero gusto ko lang pong ikwento ang tunay na nangyari sa buhay ko. Bata pa lang ako, wasak na ang pamilya namin. Wala akong tatay, si nanay lang ang nagpapagal. Sa mura kong edad, natutunan kong magtiis at tumigas ang puso ko sa mundo, pati sa Diyos. Na-trigger ako nang madala ako sa bisyo, sigarilyo, alak, droga, puro ako problema, puro ako gulo. Pero sa tuwing mag-isa ako sa gabi, tahimik akong umiiyak, may kulang eh. May hinahanap ang kaluluwa ko, pero hindi ko alam kung ano. Isang gabi, may dumaan na mga grupo ng kabataang nag-iimbita sa youth camp. Niyaya nila kami, tumawa lang kami. Pero may isang babae sa kanila na lumapit at naglakas loob. Ang sabi niya, "Kuya, hindi aksidente na nandito kami. Mahal ka ng Diyos. Hindi pa huli ang lahat para magbago." Tila may tumama sa puso ko, hindi ko maintindihan pero parang may liwanag na kumislap sa loob ko. Pumayag akong sumama sa camp at doon, una kong narinig ang talatang ito. Kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Narito siya, naging bago. Second Corinthians chapter five verse seventeen. Doon ako napaiyak, doon ko unang nadama, may Diyos na nagmamahal kahit ganito ako. Pagbalik ko ng bahay, hindi ako mapalagay at isang gabi, mag-isa ako sa kwarto, lumuhod ako at sinabi, "Panginoon, kung totoo ka, baguhin mo ako. Pagod na pagod na ako." At doon nagsimula ang tunay na pagbabago. Unti-unti akong nakalaya sa bisyo. Oo, may balik, may pagsubok, pero iba ang lakad ko ngayon. Hindi ako patapon, may kapayapaan ako sa puso. At ang kapayapaan na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa iyong puso at pag-iisip dahil sa iyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Philippians chapter four verse seven. Kaya nga sa lahat ng nakikinig ngayon, kung pakiramdam mo ay hindi ka na kayang baguhin, nagkakamali ka. Hindi pa huli ang lahat.
Si Jesus lang ang tanging pag-asa natin. Kung binago niya ako, kaya ka rin niyang baguhin. Maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi ang aking kwento. Ako nga pala si Mark, isang taong binago ng Panginoon. Maraming salamat sa iyong kwento, Mark. Isang paalala na walang kasalanan na hindi kayang linisin ng biyaya ng Diyos. Sa ating mga tagapakinig, kung nararanasan mong ikaw din ay kailangan ng pag-asa, lumapit ka kay Jesus. Siya ang ating daan, katotohanan at ang buhay. Hanggang sa muli dito sa ating programa kung saan ang tunay na buhay ang ating pinag-uusapan. God bless everyone.